Para sa mga nagsasabing maswerte ang mga OFW dahil nasa ibang bansa kami, makinig kayo hanggang sa dulo ng vlog na ito. Kaming mga OFW, madalas kulang ang tulog namin. Ang iba sa amin, isang beses lang kumain sa isang araw. Marami sa mga OFW ang delayed ang sahod, mga overtime na hindi nababayaran, at ang iba, hindi pa pinapalad sa kanilang mga amo. Maswerte ba talaga kaming mga OFW kung yung ilang taon ng buhay namin, inialay namin para sa mga mahal namin sa buhay? Isali mo pa yung mga anak na pasaway at hindi inaayos ang pag-aaral, ni hindi man lang nila iniisip na bawat sentimong pinapadala ng kanilang mga magulang, katumbas nun ay pagod, gutom, at pangungulila. Kailan kami naging maswerte kung pagkatapos ng ilang taong kontrata, uuwi kaming normal pa rin ang buhay at ilang buwan lang, ubos agad ang ilang taong pinagpagura namin dito sa ibang bansa? Tapos, uulit naman mag-apply, magbabaka sakaling swertehin. Hindi na nga namin minsan maisip na tumatanda na pala kami pero saktuhan lang lahat ng kinikita namin. At kung may naitatabi man kami para sa aming mga sarili, ay kakarampot lang at madalas kulang pa. Idagdag mo pa yung mga taong akala nila tumatae kami ng pera porkit nakikita nilang masaya kami sa social media. Akala nila feeling blessed na kami agad. Kung alam nyo lang ang hirap ng buhay ng isang OFW. Yung iba sa amin dito na tumanda. Di nyo ba naitatanong bakit ayaw naming umuwi pa? Paano naman kami uuwi kung wala pa kaming sapat na bala? Oo, karamihan sa amin, okay nang dito tumanda para matustusan namin ang pangangailangan ng aming mga pamilya. Kaya sana, bago mo sabihing maswerte kami, isipin mo muna sana lahat ng mga sinabi ko mula sa umpisa ng vlog na ito.